Sakay po kami ng boat.
Ha?
Ano po?
Sasakay kami ng boat sa dagat. Yung maliit na puti. Yung lake na panghuli na fish.
May net na panghuli ng fish.
Tapos yun na.
Ho
Sabay kayo ni Alice, lumayas dito sa Pilipinas.
Opo.
Oh.
Briefly lang muna po kasi pagkatapos ng unang sagot nyo, tatanungin muna namin yung mga ahensya. So, yung pinaka sagot ninyo, paano ba kayo nakalabas sa Pilipinas?
Pwede mo pakitanggal sila. Mababait naman kami lahat dito. Huwag ka mag-alala. Sige, paano ka lumabas?
Sakay po kami ng boat.
Ha?
Ano po?
Sasakay kami ng boat sa dagat.
Boat?
Ah, sumakay kayo ng boat sa dagat.
Saan?
Saan kayo galing? Saan, saan kayo sumakay?
Hindi ko alam yung lugar.
O dito lang sa Metro Manila, Luzon?
Opo.
O pumunta kayo Mindanao?
Siguro.
O doon kayo sumakay?
Mindanao.
Saan po yung Mindanao, hindi ko alam.
Hindi. Galing ka dito Manila. Paano kayo sumakay ng boat? Sumakay muna kayo ng eroplano o bus bago kayo sumakay ng boat? O tell us the details.
Wala po, di dito lang.
Anyway, establish naman talaga na hindi kayo dumaan sa immigration. Wala kayong immigration records. Pakishare na lang sa amin paano kayo lumabas para makorek namin yung mga mga sistema na yan.
Opo, dito lang po kasi galing kami sa sa bahay tapos may sundo sa amin na isang sasakyan, diretso sa
Bahay. Saan kayo dinala?
Anong klaseng sasakyan?
van.
Van. And then, saan nga kayo dinala?
Hindi ko alam kung saan yung lugar, ah, siguro biyahe kami ng ilang oras, hindi ko masabi.
Mga ilang oras?
Hindi ko matandaan yung matagal din.
Um, araw kayong umalis, then gabi kayo dumating doon, or araw kayong umalis, araw din dumating?
Ah Halos tapos, ah, tapos ng dinner.
Pero umalis kayo ng Manila, araw pa.
Gabi.
Gabi rin. So, umalis kayo ng gabi, and then dumating kayo doon.
Hatinggabi.
So, isang buong araw kayo bumiyahe?
Hindi po, hindi siya isang buong araw. Kung maka siguro after dinner, seven oh eight ta's ang dating namin hatinggabi na po.
Ah, so mga five hours by van.
Sig ah, hindi ko sure kung tama pa kasi hindi ko maano sa oras po.
Tapos anong...
Madam Chair?
Tapos, uh, just one more follow-up and then before S P Pro Temp.
Yeah, yeah.
Ah, anong klaseng boat yung sabi niyong boat na sinakyan niyo?
Yung maliit na puti.
Maliit na puti. S P Pro Temp,
Sino yung driver na sumundo sa'yo?
Hindi ko kilala.
Pati plate number ng sasakyan, di mo alam.
Hindi po.
Ilan kayo ron sa van?
Po?
ilan daw kayo sa van?
Ilan kayo sa van?
Tatlo po.
Tatlo. Sino-sino?
Kaming tatlo.
Sino?
Sinong tatlo?
Si Alice tsaka si Wesley.
That, sabay pala kayo ni Alice, lumayas.
Ho
Sabay kayo ni Alice, lumayas dito sa Pilipinas.
Opo.
Oh, o yun na.
At yung pagbiyahe niyo ni na Alice para umalis sa Pilipinas na bumiyahe ko kayo mga limang oras, dumating ba kayo sa Pangasinan?
Hindi po, alam ko Pangasinan hindi.
Hindi Pangasinan ang din, ah, inabot nyo.
Kasi ano siya, eh, Manila tapos lampas pa, eh, hindi ko alam yung lugar kasi hindi ako kabisado.
Lagpas pa ng Pangasinan.
Maybe Bataan?
Hindi po. Papunta Manila po.
Di, Ma- Madam Chair, ilang oras kayo sa barko? Yung biyahe niyong barko? Ba- Diretso kayo Malaysia? From Pilipinas?
Hindi po, may palit ng may palit.
Saan? Ha?
May papal may palit yung ma mas malaki.
I- Ilang oras kayo nung maliit na barko bago kayo lumipat sa malaking barko?
Matagal din.
Ilang oras nga?
Ilang oras nga?
Siguro hatinggabi kaming sakay tapos halos umaga na.
Umaga na. Tapos yung malaking barko.
Pero pero hindi pa masyado kita yung ano.
Yung malaking barko, ano siya? Pasaheroan, cargo ship, o fishing ship, or uh, i-describe, i-describe mo, yate.
Yate.
Hindi ko alam kung ano
Yung uh, luxurious uh, yacht, yacht. Ano siya? Yung malaking barko.
Parang fishing ship ata, hindi ko alam kasi hindi ako marunong hindi.
So, fishing ship dahil may nakita kayong mga lambat at mga isda?
Oh, yung yung lake yung lake na panghuli na fish.
May net na panghuli ng fish.
Tapos yun na. Dumating na kayo ng Malaysia from through that boat na malaki.
Opo.
Malaysia kayo dumating o Indonesia?
May may sasakay pa ulit, may sasakay pa ulit.
Ha?
May palit pa isang ulit.
Palit pa uli ng isang barko. Anong description ng isang barko na pinalit?
Yung maliit naman na parang kulay
Tapos,
blue o green na
yun na, diretso na kay Malaysia.
Opo.
Ah, Miss Sheila, teorya, no? Mula conclusive na explanation paano siya nakaalis. So, S P Pro Temp and then dadako na ako kay Miss Sheila.
Thank you, uh, Madam Chair. Ah, Sheila, di ba sabi mo tatlo kayo umalis, punta, sumakay ng bangka, tap, maliit na bangka, tapos ma- malaking barko.
Po.
Tapos nakarating na kayo sa Malaysia.
Po.
Tama? O ngayon, natanong ko, nasaan ang kapatid mo?
'Di ko po alam.
Di ba sabay-sabay kayo nandun?
Opo.
Tanggalin mo nga yung mask mo. Ayan. Oh, bakit hindi mo alam eh, ta- tatlo kayong naglanding sa Malaysia? Hmm, Bakit hindi mo alam kung nasaan na yung kapatid mo?
Yung huli hiwalay kasi po kami.
Ha?
Yung huli hiwalay kami.
Yung?
Last sa Indonesia hiwalay na po kami.
Sa Indonesia, naghiwalay kayo?
Opo.
Kailan kayo naghiwalay?
Nineteen o twenty.
Ng August?
Opo.
So nag dumating kayo sa Indonesia kailan?
eighteen ng Ju- August.
eighteen ata, eighteen. August eighteen, eighteen.
Tapos, pumunta kayo sa Thailand?
Sa Indonesia, eighteen dumating kami.
Oo. Kailan kayo naghiwalay?
nineteen o twen nine twenty yata, nalimutan ko na po.
Saan siya nagpunta? Saan siya nagpunta?
Wala siya sinabi.
Oh, wala siya sinabi.
Wala po.
Basta-basta lang umalis.
Sabi lang niya sa akin, "Hiwalay lang muna ate." Tapos tanong ko siya saan siya punta, sabi niya sa akin 'wag daw ako alamin.
Huwag daw alamin. Kasi, sino kasama niya?
Opo.
Si ano, yung kapatid mo lalaki? Ano pangalan?
Opo.
Ano pangalan ko? Wesley. Wesley.
Opo.
Mag- Magkasama yung dalawa.
Hiwalay din po.
Ay, walay. Hiwalay kayo tatlo.
Opo.
Ay, ikaw, saan ka na pu- punta?
Ah, hmm, balak kaming punta balik sa Singapore sana.
Babalik sana kay Singapore.
Opo.
Kaso mo na naudlot, nahuli ka na, ganon.
Opo.
Ha? So, hindi mo alam kung nasa na yung kapatid mo.
Hindi ko po talaga alam.
Okay, hindi, ano telephone number niya? Siguro nagtatawagan kayo.
Wala kaming number.
Wala, hindi kayo gumagamit ng cellphone?
Wala kaming SIM.
Ha?
Wala kaming SIM card.
Hindi kayo nagtatawagan. So, nung sinabi niyong, nung sinabi niyang, oh, maghiwalay na tayo ate, wala ka ng contact.
Wala po.
Pati rin sa kapatid mo si Wesley.
Si Wesley hindi ko alam sa kanila, sa akin wala po.
Kahit si Wesley, hindi mo na nakakausap.
Hindi, simula yung huli hanggang ngayon 'di hindi pa kami nagkausap.
Simula na nahuli ka.
Opo.
Sigurado ka, hindi mo alam kung nasan yung kapatid mo si Alice.
Sure.
Ha?
Sure ako. Hindi ko po alam.
Ha? Hindi kayo nagkakausap, ha?
Hindi ko po alam. Hindi po.
Hindi mo alam kung sa uh, Singapore. Bakit ka sana pupunta sa Singapore?
Saan?
Siya mo, pupunta ka sana sa Singapore.
Babalik kami sa Singapore sana tapos balak kami diretso sa Hong Kong.
Sino kayo? Kayo ni Alice.
Kaming dalawa ni ano, Wesley.
Ah, ba't si Alice?
Hindi ko alam, kasi hiwalay na po kami.
Eh, sabi mo pati si Wesley, walay kayo.
Sa Indonesia, hiwalay kami.
Ha?
Sa Indonesia.
S P Pro Tem, kung pwede lang ako magdagdag at this point, no?
Yeah.
Ah, bago natin, ah, meron akong i-attend to sana na motion kanina or request, no? Ni attorney. Pero just to point out, Miss Sheila, sabi nyo sa Indonesia, hiwa-hiwalay kayo. Pero may impormasyon po kami na dun sa Batam, Indonesia, si Zhang Jie, nagbook po siya ng apat na kwarto dun sa Harris Hotel. So parang hindi siya para sa hiwa-hiwalay na tao, para sa para sa isang grupo ng apat na tao.
Opo.
Okay? Just pointing that out kasi ah, kontra dun sa sinasabi mong ah, magkakahiwa-hiwalay. S P Salamat, ah, S P Pro Temp. Ah, before I bring this to ah, Miss Sheila, tatawagin ko si Sen Joel. Pero i-note ko lang kay Commissioner Tansingco sa B I, sir, ha, sa lahat ng mga teoryang sinasabi ng iba't ibang ahensya, alinman eventually yung mapapatunayan ninyo, mapapatunayan natin ang naging totoong rota at paraan ni Mayor Alice palabas. Eh, sa kabila nung sinabi nyo nung isang nakaraang hearing namin, sinabi nyo sa amin ni S P Pro Temp na andito pa si Alice Guo, hindi nyo pa lalabasin ng Pilipinas. Lumalabas po na ang B I na dapat po nagbabantay ng borders natin, nalusutan po kayo. No? I have to return to that later. So before I bring the discussion toward uh, Miz Sheila, uh, Sen Joel, briefly please.
Thank you, Madam Chair. Just to uh, follow up, uh, Miz Sheila, um, pwedeng patanggal ng, kung okay lang. Um, uh, Miss Sheila, kanina narinig mo yung sabi ng mga kapulisan kasi,
Sorry po, hindi ko masyado intindi.
oh hindi, kasi ang sabi nila, hindi ka daw nagsasabi ng totoo na galing ka sa farm bago ka pumunta doon sa mag-ride ng pantalan, yung maliit na boat na binabanggit mo, no?
Po.
Ah, yun yung paniniwala nila. Gusto ko lang na i-remind ka, ah, paalalahanan kita na ikaw ay sumumpa dito sa Senado na magsasabi ng katotohanan.
Opo, opo.
So, muli, s- totoo ba na ikaw ay galing sa farm bago ka pumunta sa pantalan?
Opo. Yes po.
Kasi wala ring rason bakit ka magsisinungaling kung saan ka galing, no?
Opo, opo.
So, ako naniniwala ako na galing ka sa farm. Ang tanong ko sa'yo, gaano ka katagal dun sa farm, kayong tatlo, bago kayo umalis?
Salamat po. Ako ano lang, yung araw lang yun.
So, yung araw na yon,
Galing galing ako sa Bulacan.
galing kang Bulacan. Tapos, pumunta ka dun sa farm.
Opo.
Pagdating mo sa farm, anong oras ka dumating sa farm?
Hapon.
Hapon. Tapos gabi kayo umalis, di ba?
Opo.
Hapon ka dumating sa farm. Pagdating mo ba sa farm, nandun na si Wesley tsaka si Alice?
Opo.
Oh, so silang dalawa nandun na.
Opo.
Matagal na ba sila doon?
Una, hindi ko alam.
Ay, hindi mo alam.
Oo, hindi ko alam kung, ah, una saan galing o kaya sa farm palagi, hindi ko sure kasi opo, opo.
Oo, basta dinatnan mo lang sila. So, pero doon na sila kaya natulog? Siyempre malalaman mo yon kung doon na sila natulog nung gabi na yon.
Yung gabi hindi ko yung kasi yung araw yun dating ako, yung gabi na yun alis na po kami, opo.
Umalis na kayo, oo. Pero sila Alice tsaka si si ah, Wesley, doon sila natulog nung gabi na yon.
Opo.
Oo.
Hindi yung gabi sabay kami alis po.
Yeah, yeah, pero nung dumating ka, 'di ba? Sabi mo dating ka hapon. Pagdating ka hapon, si Alice at saka si Wesley nandun na, 'di ba?
Opo.
Silang dalawa ba matagal nang nandun sa farm, natulog sila nung gabi na yon?
Sigu siguro, kasi hindi ko kasama, eh.
Oh, yeah. Hindi mo man lang alam. Ngayon, ito yung tanong ko. Kasi aalis ka na nung gabi, di ba? Aalis ka ng gabi. Marami kang dalang gamit kasi matatagal ka eh, wala kang dalang gamit.
Wala.
So ang plano mo, doon ka na lang bibili, mag-shopping ka kung saan.
Wala, una hindi ko alam.
So wala kang dalang da- damit, o ano, wala, okay.
Wala.
Sige, nung aalis na kayo nung gabi, Alam mo kung saan kayo pupunta?
Hindi po.
Hindi ka nagtatanong?
Tatanong ko, ang sabi niya sa akin, sabi niya, "Ate, ah, nalulungkot ako, samahan mo ako, may pupuntahan ako," sabi niya.
Pero bawal ka magtanong.
Hindi naman sa bawal, hindi siya sinabi sa akin kung saan punta.
Ikaw, sasakay ka dun sa van, hindi mo kakilala yung sasakyan mong van?
Hindi.
Hindi mo alam saan ka pupunta?
Hindi po sa
So handa, handa ka na kahit saang lupalop ng daigdig, sasamahan mo siya.
Opo. Eh opo.
Kahit impyerno, samahan mo siya.
Opo.
Okay. So ngayon, sumakay ka, sumakay ka dun sa van, wala kang, wala kang kinakausap yung taong nag-drive sa'yo. Ilan kayo dun sa van?
Tatlo kami tapos may dalawa sundo sa amin.
Tatlo kayo, isang driver.
Opo.
Pang-apat yung driver. May isa pang tao doon? So lima kayo dun sa van na bumiyahe ng limang oras.
Hindi ko sure kung tama lima oras kasi hindi ko matala hindi ko matandaan talaga.
Oo, oo. Oh, so yun nga, tapos sumakay na kayo dun sa bangka na maliit, di ba?
Opo.
Hindi ka pa rin nagtatanong, saan tayo pupunta ate?
Sa
Saan tayo? Magpapakamatay na ba tayo lahat? Sabay-sabay ba tayo? Anong gagawin natin? Wala.
Galit siya sa akin, 'wag daw ako tanungin, basta samahan mo lang sabi.
So yung buong panahon na yon, limang oras sa van, tapos yun sa boat, mahaba din yun bago ka makarating sa malaking boat.
Pag pagdating ng lugar at saka alam ko kung saan lugar.
Hanggang dun sa malaking boat.
Sa daan, eh, sa dagat hindi ko alam.
Oh, so saan lugar ka ang nalaman mo?
Ah, Chi Chinese name sabi ni Wesley Siempenna.
Same
Ano yon? Simpen na?
Siempenna.
Siempen na.
Chinese name ang sabi niya sa'kin, English hindi ko alam.
yung lugar.
Yung lugar, yung duda dumating namin.
Yun yung pinagdatingan nyo nung sa maliit na boat o sa...
Sa, ah, bago malaki meron pa isang maliit, may sundo sa'min ulit.
O so dalawang maliit na boat bago sa malaking boat.
Sa isang maliit ang butas malaki tas maliit.
Ah, okay. So mula sa van, maliit na boat, malaking boat, and then maliit na boat.
Opo.
Okay. So alin lang yung alam mong lugar dun sa mga points na yon, no? Mula dun sa van, sa farm, pumunta dun sa isang lugar, may alam ka dun o hindi pa rin? Saan yung alam mong lugar nalaman mo?
Yung dadating na ako sa Siempenna.
Yung mismong sa ibang bansa na. Dun lang ang alam mo. So the whole time, hindi ka nagtatanong, hindi mo alam.
'Wag daw alo sabi ni Alice 'wag daw ako alamin basta.
Okay. Ito yung tatanong ko sa'yo, Sheila, at uh, sana magsabi ka ng katotohanan kasi ang bait naman natin sa'yo eh, no? Habang nagbabiyahe kang ganun, siyempre meron kang iniisip na meron akong kakilala, si Mayora, may kakilala na itatawid kami.
'Di ba? So, meron ka bang nakita, nakausap sa telepono, sa personal na tumutulong kay Alice at sa inyo? Para yun kasi magbibigay sa iyo ng kumpiyansa na, oh, hindi talaga ako mapapahamak, meron kasing tutulong sa amin. Siyempre, aalamin mo yun.
Miss Sheila, bago mo sagutin yung tanong ni Sen Joel, yung binanggit mong lugar na Siempenna, na Chinese name, may pinakita sa akin si Sen Sherwin, no, na research. Yan ba ang pangalan ng Sipadan Island sa Sabah?
Hindi ko alam kung yun ba yun basta tanong ko sabi ko, ah, "Saan na tayo dito saan ba tayo?" Ang sabi niya sa akin Sempenna.
Okay, so at least we know yung Chinese name na Siempenna.
Yun lang po. Opo, Chinese name po.
Okay, so pakisagot yung tanong ni Sen Joel and then may itatanong din ako sa inyo.
Pwedeng pakisagot yung tanong ko na yung mula dun sa van, mula dun sa maliit na boat, sa malaking boat, sa maliit na boat, meron ka bang nakita, nakausap ni Alice, narinig, kausap sa telepono na magbibigay kasi sa iyo yun ng lakas ng loob na kahit papaano may mag-aalaga naman sa atin, hindi naman ta
Takot din po ako sa dagat, eh, kasi di ah, hindi daw pwede kaming open ng phone.
ng phone. So, hindi siya tumawag sa telepono.
Hmm. Hindi po.
O, so, sino yung nakausap niya? Yung buong, yung buong halos isang buong araw na nagbabiyahe kayo, wala siyang nakausap?
Wala. Wala.
So, nung iniwan kayo nung driver ng van, sumama ba yung isa pang tao o yung kayong tatlo lang yung sumakay na?
Kami lang po.
Kayong tatlo lang sumakay dun sa maliit na boat. Tapos dun sa pagsakay niyo dun sa malaking boat, kayong tatlo lang din
May tao doon sa taas.
sa boat. Oo. Sino yung mga nakita mong tao dun sa boat? May nakausap ka bang iba?
Wal Wala po, basta diretso lang kami.
Wala kayong kinausap? Kayong tatlo lang nag-uusap? Walang ibang kinakausap?
Wala po.
Mula dun sa malaking boat, sa maliit na boat, wala pa rin?
Wala, may nasundo lang kasi sa amin.
Imposible namang hindi kayong kakausapin kasi bago na pupunta yung boat.
O opo, opo.
Wala kayong kausap?
Wala po, wala. Basta sunod lang kami sabi niya sakay, opo.
Sakay lang kayo ng sakay. Parang hindi naman yata makatotohanan yun, Sheila, kasi wala kang kausap.
Hindi. Yun lang kasi talaga ano
Kunyari, ako yung nagmamaneho nung boat.
Kung maka may usap usa ang usapan niya o su kung makasunod lang yan sa kanila ganun lang, wala na iba.
Sumakay lang ako. Sasakay lang kayo.
Opo.
Parang mahirap po paniwalaan. Sige ho, Madam Chair, thank you.
Yeah, Madam Chair, if I
Salamat, uh, Sen Joel. Uh, follow-up question muna. Uh, actually, may mga tanong uh, ang chair sa inyo. Isama nyo na yung naikwento nyo so far kay Sen Joel, no? Ikwento nyo sa amin, uh, paano yung naging buong biyahe nyo mula dito sa Pilipinas hanggang makarating, makarating kayo sa Batam, Indonesia. Miss Sheila.
Mat Pa paano po? <chuckles>
Mula dito sa Pilipinas, ang naikwento nyo so far sa amin, nakarating kayo dun sa Siempen na, na ayon sa pagkakaalam namin, yun ay Sipadan Island sa Sabah. Paano kayo pumunta mula dun sa Siempen na sa iba pang mga lugar hanggang paano kayo nakarating sa Batam, Indonesia, yung huling lugar kung saan kayo nakuha at naibalik dito sa Pilipinas? Pakikwento sa amin.
Sa punta kami Malay ah, una Malaysia, tapos ang sunod s ah, Singapore.
Okay. Okay.
Tapos Malaysia, Singapore, tapos sunod Indonesia.
Okay. So, yung pagpunta nyo sa Malaysia, yan yung kwento nyong nakarating kayo sa Siempen na.
Opo.
Okay. So, kaya lalong namumuo sa isip namin na Sipadan Island ngayon, Sabah.
Hindi 'di ko alam kung ano island po yun.
Oo, dahil yun, okay lang. Si, sinasabi ko rin lamang sa inyo. Mula Malaysia, paano kayo pumuntang Singapore?
Eroplano po.
Eroplano. Sinong tumulong sa inyo para makasakay ng eroplano? Sinong nag-arrange para makarating kayo sa Singapore?
Meron isang babae.
May isang babae. Sino po yun?
Hindi ko kilala.
Hindi nyo kilala. Sumakay kayo ng Singapore Airlines?
Hindi ko alam kung ano airlines basta eroplano po.
Kung anong airline?
May mai-check ata siguro sa ano yun.
Yes, ma-check po namin. Ah, gaya ng nabanggit ko kanina, ah, dear colleagues, itatanong ko po sa B I at sa N B I yung kopya at yung original ng passports ni na Miss Sheila at ah, Guo Huaping kasama po yung mga stamps.
Di ko
Ipapakita po natin ito dito. Opo, at meron na pong kopya ang ah, komite. So, ah, mula Singapore, paano kayo o- pumuntang Batam, Indonesia?
Ah, ferry yata yung ba yung malaki ng ano.
Okay, sumakay kayo ng ferry na malaki papuntang Indonesia, papuntang Batam sa pagkaalam namin.